Galing ng? From Japan yan, no? From Japan, no? Oh.
Ah!
Uy, dalawa!
Uy! Dalawang case, iPhone!
Dalawang casing! Bakit mo?
Uy!
Uy!
No!
Ano to?
No!
Jack! Saan si Jacob?
Jacob! Wow! Tawag ka ni Tito Richard!
Jacob!
Cob! Bilis, bilis!
Bisa mo, Cob!
Bilis, Cob! Bilis! Lo!
Legalan po. <laughs> Bisa mo na.
Cob, may, may nagpadala. May nagpadala, lika.
Wow, may
Panis, wow!
Oh.
May nagpadala.
nagpadala!
May nagpadala sa'yo.
Sana all!
May...
Ayan, i- i-record natin para ano, para madali mo natin yung truck. Excited ka? Excited?
Oh.
Na?
Ngayon, karating lang nung ano, karating lang nung rider. Diba, nag, nag-message nga kasi sa akin. Tapos, sabi ko, hindi ko muna sasabihin sa'yo, baka pinipake news lang ako nung nag-message eh.
Wow!
Wow!
Galing ng ano yan, no? Tama.
Sana all!
Galing ng, ah, dito, be.
From ano?
Dito, lapit mo, lapit. Galing ng, from Japan yan, no? From Japan, no? Oh.
Japan!
Ay, from Japan pa, anak!
Ba't di ka excited?
Wow! <laughs>
Ha? Ba't di ka excited? Ha?
Excited ka, anak?
Magsalita ka, ba't di ka excited?
Excited.
Oh, ano sasabi, ano sasabi mo? Ano sasabihin mo? Thank you ka muna kay ma'am. Thank you muna kay Yan.
Thank you, ma'am. Thank you dito, ma'am.
Magaling na from. Ayun, nakalagay oh. Richard Pablo Jacob from Japan. Lakas! Buksan mo, ano kaya yan?
Buksan ko na.
Ha? Dito ka, dito ka, dito ka.
Buksan ko na.
Ano kaya yan? Ano kaya yan? Na. Oh.
Unboxing!
Uy! Uy!
Uy!
Uy!
Uy.
Uy, Jacob!
Cellphone oh! Ay, parang nakabox oh.
Nakabox!
Nakabox, ang galing oh.
Wow!
Uy, nakalagay oh. Pakita mo, pakita mo!
Jacob, wow!
Pakita mo, pakita mo!
<laughs> Jacob, cellphone ata!
Pakita mo! Cellphone. To Jacob, to Jacob.
Yay!
Ang galing naman!
Ang galing ni Jacob ah.
Huwag na, bilis! Buksan mo na!
No.
Buksan mo na! Ano dyan? Ano masabi mo dyan?
Unboxing na ah.
Ay, kuya.
Unboxing.
Ano sabi mo? Ha?
Sana all. Uy, cellphone na oh.
Uy! Uy!
Uy!
Cell...
Cellphone na ata oh.
<laughs>
Cellphone!
Cellphone na ata ah.
Ha? Ano ano masasabi mo?
Ha?
Ano masasabi mo?
Thank you, ma'am. Dito sa cellphone ko. Dalawa na yung cellphone ko.
Dalawa na, dahil mahilig ka raw sa- Uy, Oppo.
Opo.
Oppo.
Opo.
Galing oh.
Buksan ko na.
Ha?
Buksan mo
Buksan ko na.
Ano muna mensahe mo kay ma'am?
na, siyempre.
Bago mo, mo mo gaganon ganon. Ma'am, ma'am, bagong ba? Ano mensahe mo na kay ma'am?
Ma'am, salamat dito sa cellphone, ma'am.
Mag-aral ka mabuti ha. Mag sabi mo mag-aral po ako mabuti.
Mag-aaral po ako na mabuti.
Sabi mo kay sana all, kuya.
Sana.
Sana all, kuya.
Uy!
Uy, may casing na kaagad! Uy, casing na kaagad!
Case lang, case.
Ah!
May casing na agad!
May kisag!
Ang galing ah!
May casing na agad!
May casing.
Case lang.
Casing din, may laman yan. Buksan mo na.
Uy!
Uy, dalawa!
Ay mo na!
Dalawang case, iPhone.
Dalawang casing! Bakit mo?
Uy!
Uy!
No!
Ano to?
No. Naging Nokia.
Wala ko cellphone mo. Oh.
Thank you ka.
Wala ko naman cellphone na.
Thank you. Thank you ka.
Thank you po.
Ma'am, thank you sa Nokia mo, ma'am.
Ang galing ni Jacob.
Pero mo pa, oh. Pero mo pa, oh. Ano?
Ayoko na mag-content.
Ka kala ko Oppo.
Ano? Ayaw mo na ano?
Ka Ay.
Ayoko na mag-content.
Bakit?
Kaya mo binigay sa akin Nokia, sira-sira pa.
Hindi kasi daw, hindi kasi daw sabi ng mama mo, ang hilig mo daw maglaro. Eto, wala ka ng laro. Aral ka na,
Lo.
Oo.
aral ka na talaga.
Oh, tiyan mo Nokia.
Ay!
Ayoko na sa inyo.
Bakit mo?
Uy!
Ay!
No.
Ano to?
No. No.